Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po bago po tayo mag-lunch, bago po tayo kumain o kaya bago ka mag-prepare ng mga pagkain mo habang nagpe-prepare ka, abay mas magandang manood ka muna dito sa amin dahil dito makakakuha ka ng mga tips at mga ideas para po sa mga lucky numbers na tinatayaan mo araw-araw. Sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers dyan, abay tutok na po rito mga kalaki. Ano po, dahil ibibigay ko na po sa inyo ang mga magagandang tips po at magagandang mga lucky numbers po na talaga namang aabangan po ng kahit na sino po mga kalaki. Dahil dito po sa amin ang mga lucky numbers po namin ay talaga naman pong inaabangan ng mga nanay, ng mga tatay, ng mga ate, mga kuya at ng mga kahit sino po dyan nakatutok po, nababasa po yung mga comment nyo. Kaya mga kalaki, tutok na po rito at ito na po, ibibigay ko na po ang mga masuswerteng 6-digit lucky numbers po ngayon pong alas 11 po ng umaga. Kaya ready ka na ba? Kung ready ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre po mga kalaki, ito na po, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. At uumpisahan po yan dito po sa 10-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po, number 20, number 37, number 28, <coughs> number 39, number 42, number 48, number 50, number 54, number 61, at number 13. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 14, number 29, number 31, number 33, number 36, number 25, number 10, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 11, number 16, number 21, number 24, number 32, number 35, at number 3. Ayan mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 o 1 to 25. Ito na po. Ang iyong 6-digit lucky numbers ay number 7, number 23, number 20, number 18, number 9, at number 11. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 3, Number 8, number 8, number 1, number 5, at number 4. Ayan po mga kalaki. At syempre ito na rin po ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ang iyong 5-digit lucky numbers mo ay number 17, number 28, number 34, number 30, at number 41. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga Lotto Pilipinas. Ayan po. Ito po mga 642, 645, 649, 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Kunin natin ang jackpot. Ito na. Pero bago yan, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers everyday. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin na merong 330,000 followers mga kalaki. At syempre po mga kalaki, may second account tayo, Red Parunquin din, naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen na may 50,000 followers at Aris Gatchalian. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong 16,500 followers at TikTok, meron po tayong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede ka dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. At kapag nakita ko po kayo ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po mga kalaki, dapat naka-follow. Dapat naka-follow. Padadala kita ng mga lucky numbers dyan na magugulat ka na lang nandyan sa spam message mo. Ganun yon. Tulad nila, napadala na natin ng mga lucky numbers. Tulad nila, nabigyan na natin. Kaya mga kalaki, baka ikaw na lang ang hindi ko pa nabibigyan, mag-message ka na. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, ang mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. Ibig sabihin, ako po mismo magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa Facebook, ay mga tatayaan mo sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad na aabangan mo sa Facebook mga kalaki sa Messenger na ibibigay ko sa inyo. At syempre po mga kalaki, ito po ay walang pilitan, kaya kung interesado ka, mag-message ka na, tatawagan kita, usap tayo para legit na ako ang kausap mo. At bibigyan pa kita ng discount mga kalaki bago po matapos itong Pebrero. Makakasali ka dahil may discount mga kalaki. Diba? Good for 3 months. So ang tagal nating magsasama. Pag na-code ko ng tama at na-code ko ang birth month at birth year mo, malay mo naman isa ka sa mapanalo namin. Okay, so mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ng mga 6 digit. Kunin natin ang milyon ngayon. Ito na po ang 642. Number 39, number 35, number 14, number 21, number 18, at number 27. At ito naman po ang 645. Number 15, number 24, number 28, number 36, number 33, at number 10. At ito naman po ang 649. Number 37, number 17, number 22, number 20, number 14, at number 8. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Number 28, number 23, number 36, number 42, number 47, at number 19. At ito naman po ang 658 6-digit lucky numbers, mga kalaki. Kunin mo na. Number 35, number 11, number 51, number 48, number 40, at number 26. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, tutok na po rito at make sure po mga lucky numbers namin na alagaan ng 3 days bago po tayo magpapalit. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya, ano to, ba, pamilya Galino, Pamilya Galino po ng Baguio City, diyan po sa may Tam-awan Village. Hello po sa mga taga Tam-awan dyan, sa pamilya Galino po, sa mga nanonood po dyan. At syempre sa buong Baguio City, hello, hello, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Ang sarap po na experience ko dyan. Nagpunta ako dyan ng Flower Festival. Mananalo ka, Baguio, mananalo ka. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan po sa may, eto, Bangued, Abra. Uy, hello po sa mga taga-Abra dyan, sa mga tricycle driver dyan, sa mga jeepney driver dyan. Kamusta po kayo? Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po rito. Sa pagtutok niyo po sa mga lucky numbers namin, mas pinag-iigihan ko pong mag-code na mag-code, mag-aral na mag-aral ng mga lucky numbers para po makatulong sa inyo. Gusto ko, gusto namin Lola, makatulong at mapanalo po namin kayo. Kaya ingat, mga kalaki, good luck, mananalo tayo. Bye-bye!